Hop! Yeah, ay dala-dala sa akin at ako'y mahilig mag-alaga ng honeybee. Ayan, ngayong araw ay may pumunta sa atin, ano, at may nagdala ng karton na may bibigay daw sa akin. Ere, nagbigay ho, si Mister Jesse Boy. Ito yung napakabait. Para naman yung aming isang kaibigan, no.
Napakasipag, magsisisid.
Yan, si Tune. At ito naman si, si Bito. So, ayan. Interesting itong laman ng karton. Tingnan natin kung anong laman. Hop! Kaya, abay, eh, wala naman laman. Walang laman eh, oh. Ayan, hanapin natin ang laman kung nasaan. Ayun, ang laman. Tingnan naman ninyo, oray. Hop! Kaya, ay dala-dala sa akin at ako'y mahilig mag-alaga ng honeybee. Oh, ay di tingnan naman ninyo pagkaganda. Ano? Ayan, oh, ilan na, ilan ang saray niya? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Abay, pagkaganda. Isa karturaan na ko na eh. Nag, nagbahay, oh. Oh. Tsaka mabait siya. Abay, may, mayroon pang maliit doon, oh. Pito. Ah, ba't may, balik, may konti eh.
Palalakihin pa yun.
Hmm, palalakihin. Kaya lang, ano siya talagang, ano na, medyo matagal na ito.
Puno na sila.
At ang kanyang uh, saray ay, ano, medyo pula na, no. Ngayon, ang gagawin natin ay ililipat natin. So, gagawin natin, iiwain natin dito.
Lilipat.
Ililipat. Ilagay natin sa box na ito. Dito. Lagay natin dito sa box na ito na six by twelve.
Yan.
Ayan, kasi yan dito.
Hmm.
Lagay natin yan dito sa box.
Kailangan na lang.
Yeah. Ayan, lagyan natin. Lagyan lang natin yan, oh.
Kailangan lagay lang kalang din eh. Para yung Sara hindi magagalaw.
Okay. Ayan, so mamaya gawin natin. Tama yan, oh. Tandaan mo lang, ha.
Lalagay! Lalagay!
Sa bulsa.
<laughs> Tama. Dali. Tama sa bulsa, yan. Hihiwa natin yan para
Ilipat.
lipat natin doon sa ating lagayan mismo. Ay, may nagbibigay, sayang naman, ano. Ay, ba't di natin anuhin, kunin.
Hawakan mo yun, matalon yan.
Hmm. Pwede na. Ilargo mo. Iwan mo na tuloy.
Dandan bigla ano. Eh, matibay pala naman. May kwan yan eh. May ganito oh.
Pwede yan.
Yan. Ito, ipakita mo. Yan na oh. Nangangagat na. Yan.
Nangangagat na.
Nangangagat na.
Po sila.
Yan na. Yan na. Patong mo dyan.
Para paglipat niyo mamayang gabi.
Ha?
Para punta niyo yan. Hindi na, hindi na lilipat ka.
Puputulin ko lang siya.
Go.
Para yung kalahati sa malipatan.
Maliit sa kulungan, maliit.
Pag susunod na lipat ko na, kahit matanggal na siya, basta may maiwan. Ganun lang ginagawa ko.
Ano, pababayan pa ito natin.
Abay, bahala ka kung gusto mo pa eh.
Palilipatin ko yung isa doon, yung maliit na maliit doon.
Oh, yan oh. Andito na oh. Ito mo yung aming kuwan. Dito na ilipat na namin. O, tinan mo ulit. Taas mo daw. Oh, yan. Kita-kita na oh. Oh, alo, alo, natago. Alo. Ako sinusundan. Nako. Marco! <laughs>
Sabi niya, oh, dito na kayo.
Kagat ako sa hita na naman.
Huwag kayong maglayas.
Matamis ang hita niyo.
Hindi.
Nandiyan na kayo titira.
Di ba ako gano'ng kahaba yung ano? Ano ba yung may saray na yan? Ang gano'n na oh. Yan na siya. Ito na yung kanyang final na lagayan. Ayan oh. Para hindi umalis.
Ano yung may sa alaga?
Yung kinuha ko sa buaw, nilagay ko sa kahon. Aba, nakatatlong lipat eh.
Yan.
<laughs> Sila, sila ba ko duming sayang.
Yan na.
Kung nagustuhan niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or uh, bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs> Mm.
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Yo.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!